Okay, let's go guys. Ayan o, ang tatlong guping. So si Mark Anthony Proctuso.
Mag-book, mag-book na kayo.
<laughs> Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, baby. Ayan o. Yee! Nakakita mo naman yan.
Geng, geng!
Kaway, kaway! Panis! Oh. Lapit na kami sa Infanta, thirty-six kilometers na lang. Hanep. Oh. Ayan oh, pag na yan oh, pag na oh, pag. Alright!
Lang!
Welcome to Infanta. Ayan na, kilometer ninety, malapit na. <laughs> Woohoo! Yeah, boy! Kaway, baby! Kaway, kaway, kaway!
Kaway, kaway! Ito pagpunta, lumabog sa tunnel.
Sunod, sama na kayo ha, mga nakakalugar namin. Sama na kayo susunod. Ayan oh. Ganito lang takbo namin oh. Oh, twenty lang oh. Oh, oh. Para na kami nagbabike. Oh. Tignan mo naman oh. Oh, palis! Palis! <laughs> Woo! Ang sarap! Ang lamig! Ang lamig dito, guys. Ayan na. Ayan na! Ayan na! Ako ay nalulula. Ayan na, pre. Papasok na tayo sa kakalangitan.
Oh.
Ito na ang kalangitan. Ayan na, kalangitan. Ayan. Ayan, kalangitan, oh. Oh. Wow. Ano ito? Tignan mo na.
Maganda camera ng likod niya, pre.
Ha?
Maganda camera ng likod.
Eh, wala naman, eh, oh. Oh, tingnan mo, oh. Langit na yan, oh. Kita mo na yung ano, wala na, oh. Nasa heaven na kami, oh. Heaven na to. Alright. Ito kaya, oh, tingnan mo, oh. Oh. Grabe, oh. Grabe lamig dito. Sarap. Panis, sumpag. Ito na kami sa, ano, sa boundary ng Infanta. Ayan, oh. Oh my God. Oh. Woohoo. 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 Ganda, no? Sarap. Diyan muna nagtatapos ang aming video. Mamaya na uli. Bye-bye!